Magandang umaga mga kalakwatsa sa mga Bisaya, mayong buntag kaninyong tanan. So nandito po tayo sa Elcano Street mga kalakwatsa kasi may nagtanong tayo na isa sa mga subscriber natin kung saan daw makakabili ng mga nuts na pwede niyang ipang negosyo o pangtinda ngayong summer. So nandito po tayo dito sa Elcano Street. So madali lang matuntun tong tindahan nila mga kalakwatsa. Pagdating nyo ng pwede kayong sa Santo Cristo bumaba, tapos baybayin nyo lang tong baybayin nyo yung Santo Cristo. Pa, pag nasa tapat na kayo ng Divisoria Mall, kakanan po kayo dito sa may Clavel Street. Tapos kakaliwa naman kayo dito sa may Elcano, sa tabi lang po ng Philippine Business Bank yung pwesto nila. At tara mga kalakwatsa, tingnan natin yung mga nuts at iba pang mga paninda nila na makikita o mabibili ninyo dito sa kanilang tindahan na pwedeng pang negosyo o para magkaroon kayo ng extra income ngayong summer. Ay, good morning ma'am. Ito po si Ma'am Arisa mga kalakwatsa po yung katiwala para mapalago tong tindahan nila. Mayroon po sila ditong iba't ibang klaseng mani, may maning hubad, may baning na pwede ninyong ipang negosyo. At saka mayroon din silang mais. Ma'am, magkano dito sa mais, ma'am? Ay, sa ninety-five. Ito sa may sa hubad, ma'am? one twenty. So ito yung mga presyo ng mga mani dito, dito kalakwatsa. Kung maaari nyong nagawing negosyo. So hindi lang mani ang mga nuts o makikita dito sa kanilang tindahan. So mayroon din mga biscuits, mga crinkles, chocolatos, brownies, at marami pang iba. So mayroon din silang mga beans na swak na swak na pang negosyo. So mayroon silang marshmallow na mabilis sa mga bata. Lalo na pagtapat kayo sa school. Ma'am, magkano dito sa isang balot, ma'am?
Pilar Malos, one twenty.
one twenty. So ang marshmallow nila mga kalakwatsa na isang balot na nagtimbang ng six hundred eighty grams ay one twenty. So pwede ninyong ipagbili na pwede rin pagkakitaan. So tutubo kayo ng malaki kasi marami ang laman sa isang balot. Tiyak na kikita po kayo sa negosyong ito. So dito mayroon din silang yema cubes. Mayroon din silang pastillas. Magkano sa pastillas, ma'am?
No, no.
thirty-eight. Dito sa ano ma'am, sa Yema,
Yan, forty-five.
forty-five. Ito.
Doon na lang sa bungad. Tara.
Yung presyo na yung ng wholesale ma'am.
Opo.
Ito, wholesale, wholesale mga kalakwatsa, forty-five sa, sa Yema, thirty-eight naman sa sa pastillas. Pero marami na ang laman mga kalakwatsa sa isang balot. So mayroon din silang mga cookies. Sa cookies ma'am, magkano?
Nasa po, one thirty-five.
one thirty-five. So ito mga kalakwatsa, one thirty-five. So habang nagbablog tayo mga kalakwatsa, so tingin-tingin na rin tayo no, kung ano yung mabibili natin pa ano. Dito sa marshmallow ma'am, one oh five.
one oh five po.
Ano? Ito mga kalakwatsa, six hundred eighty grams, one oh five, pero ang dami na ng laman. Tiyak na marami kayong kikitain kapag yan ang ininegosyo ninyo. So bukod sa mga cookies, ma cookies, marshmallow, marami pa rin sila. Mayroon din silang mga tinda dito, mga palaman. May peanut butter at saka coco jam. Coco jam ba ito? Oh, coco jam. Magkano sa coco jam, ma'am?
one ten po.
one ten. Tapos sa peanut butter po, ma'am?
Same price lang, sir.
Ay, one ten lang to mga kalakwatsa. Yung peanut butter, ang laki na lang lalagyan. Wholesale price na rin yun, ma'am.
Opo.
Ito yung iba't iba pa nilang paninda, mga chocolates, mga nuts, may pili nuts, may peanuts. Pili to, ma'am, di ba?
Kasoy sweet, sir.
Ay, oo. Kasi pala. Magkano po dito, ma'am?
one fifty po.
one fifty. So, mayroon din silang bagoong. Ito, may mga bagoong din sila. Ito pa yung mga paninda nila. Ito, ma'am.
Pistachio po.
Magkano naman po dyan?
four fifty.
four fifty. Ito, ma'am.
Almond, five eighty.
Ay, almond. Magkano po dito, ma'am?
five eighty po.
five eighty. Ito, meron silang almond mga kalakwatsa, five eighty. Ay, yung mga nagtatanong kung saan makakabili ng nuts. Hindi lang nuts ang mabibili niyo po dito mga kalakwatsa. Kung gusto niyo pa ng iba pang mga pang negosyo ngayong summer. So may kasoy, ito yung mga kasoy nila. So ito na yung presyo. May two hundred, four hundred, three ninety. May kasoy, roasted, pili nuts, adobo.
May mga sweet corn din po dito mga kalakwatsa. Sweet corn seventy-five, may cheese corn, barbecue corn na pwede ninyong pagkikitaan. seventy-five, not garlic, not spicy. So mayroon din sila ay mangga. six fifty isang balot. Banana chips mga kalakwatsa, nako kung banana chips, sungsong, kalabasa. So one eighty lang ang balot ng kalabasa mga kalakwatsa, isang kilo. Pakwan. So mayroon din ditong pakwan mga kalakwatsa, two hundred isang balot. Sunflower, mayroon din isang balot, salted. Sunflower sweet. Mayroon ding sunflower ping ping. So ito pa yung iba nilang mga paninda.
Yung choco chips iakyat lahat o yung paki o tatlo?
Chicha corn. Chicha corn one twenty. May cornic one seventy-five din isang balot. So sa isang balot ay mabigat mga kalakwatsa. Parang mahigit isang kilo. Mayroon din silang green peas. Mixed nuts, one hundred ang isang balot. So maliban sa mga nuts na pwede ninyo natinda nila dito na pwede niyo pagkitaan, so may marami din, marami pa silang mga paninda na pwede niyo mabili at pwede niyo ipang negosyo. Gaya ng may mga tsokolito sila dito. Ito yung chocolitos nila. Mayroon din silang, mayroon din silang polvoron. Ito ay pastillas.
Ayun si Ma'am Arisa mga kalakwatsa. Siya yung pinagkatiwalaan na mamahala dito sa kanilang tindahan. So nakasalalay sa kanya yung paglago ng kanilang negosyo. So kung nagnanais kayong magkaroon ng negosyo o magkaroon ng extra income ngayong summer, so pwede kayong bumisita dito sa kanilang tindahan at mamili na iba't ibang klaseng nuts at iba pang uri ng paninda. So dito lang ito sa may Elcano Street. So ang Elcano Street mga kalakwatsa ay kasunod na kanto ng Santo Cristo Street, dun may seven eleven. So pwede nyong baybayin ang Elcano Street hanggang sa makita ninyo ang Philippine Business Bank. At pwede rin kayong dumaan sa Santo Cristo Street, baybayin nyo lang yung Santo Cristo Street. Tapos pagdating ninyo sa may Divisoria Mall, yung tapat ng Divisoria Mall na kanto, yung Clavel Street. So kakanan kayo sa Clavel Street, yung unang kanto na doon sa may Metrobank. So kakaliwa naman kayo, so makikita ninyo yung yung Philippine Business Bank. So katabi lang ng bago mag Philippine Business Bank, yun na yung piso nila. Makikita nyo kaagad kasi sila lang yung may piso doon na nagtitinda ng nuts at iba-iba pang na mga produkto na pwede ninyong pagkakakitaan.
So ito yung video natin ngayon. Sana nagustuhan ninyo at sana makatulong sa mga nagnanais na magnegosyo o magkakaroon ng ekstrang kita. So please huwag kalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell para updated kayo sa mga videong panghanap buhay na i-upload ko. Maraming salamat. Ingat kayong lahat.